Hi guys! So, welcome back! For this video, pumunta kami sa TLC Park. TLC Light Park in Lower Bicutan, Taguig. Come from the term na light. Talagang bubungad sa iyo yung maraming ilaw. Tulad na lang nito, pagpasok mo pa lang, ah wow! Sobrang ganda ng kanilang art at ang kanilang pailaw. Pauna pa lang yan. Taguig, oh, 'di ba? Pati yung Taguig. Masyadong colorful. Di ko nga in-expect na dito pala yung may heart na kamay. At hindi nga rin nila pinalagpas ang sahig. At the same time, may design din ito. Hindi lang lights and art ang makikita nyo dito, pati mga performer. So dito makikita nyo yung mga taong malalaki na nakakarakter, matatangkad like this, oh.
Laki ng puwet niya. Ha? Sir, laki ng puwet niya.
So hindi nga ako nagpatalo. Aside from picture, ako ay nag yo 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 yo. <laughs> Ayan, waiting na nga kami sa senyales ng nagbabantay kung pwede na kaming pumasok dito sa mala simbahan na punong-puno ng Christmas lights. So ayan, time to pasok na. Pagpasok pa lang, makikita nyo na yung napakagandang rainbow na kulay. Like this, oh, parang rainbow talaga yung ano niya, pati design. Ah, di ba? Ganda. At silipin pa natin ang iba pa nilang mga magaganda at may ilaw na dekorasyon. Tara!
And aside from lights, meron din dito silang palabas. Overview muna tayo!
After namin maglagalag sa mga may lights, dito naman kami sa kabilang ibayo. Char, kabilang ibayo. Kabilang part nitong park na to. So, nandito yung food court and at the same time, meron din dito mga activities like that. Yung nakapila, kung napansin nyo yon, yun ay nagdo-drawing sa mukha, nagpipaint, ganyan. Tapos, meron din dito ang iba't ibang character ulit. Mga ayan, tulad nito, na galing pa sa circus. O, diba? And at the same time, there's a lot of people na kumakain dito. And since kami ay gutom na, so naghanap na kami ng aming makakain. Inisa-isa nga namin yung mga cart dito kung may magugustuhan ba kami. Sa kasamaang palad, wala kaming natipuhang pagkain. So, naghanap pa kami sa iba. May iba pa nga pala ditong food court aside from dito sa may circle. So, naglakad lang kami papunta dun sa kabilang gate. At ito, marami din ditong bilihan ng pagkain. Nakakatuwa nga dito kasi ang dami pa rin yan lights and at dami pa rin yan decoration like this. Yung paint sa container, ma-appreciate mo talaga lalo't naka 3D. At yan, ang haba rin ng pila dito. Ito naman sila Kuyang Clown, nagbibigay ng balloon sa mga bata para mapasaya ang mga ito. Ito, meron din ditong galing din sa circus. O, di ba? Ang gagaling nila, ang talented nila. Hi, hello, from Container Faith Hope. O, di ba? Ang gaganda ng mga sinasabi ng container. Kung nakapagsalita lang yan, nako, char! So, ayun na naman kami ni Ate Joanne. Pa-cute na naman, char! Parang may cute <laughs> sa camera. And at the same time, ito, may pa-heart pa rin sila dito. At saka, marami pang makikita dito sa part na to. At andito rin yung sabsaban, ang batang sanggol sa sabsaban. And at the same time, marami pa rin talaga ditong lights. Christmas lights na nakapalibot sa puno. Ito ay another park. Aside ito dun sa kabila na maraming iba't ibang lights. So, ayan. Wala pa nga rin kaming nahanap dyan pagkain. Nakakaloka to sa Ate Joanne. Masyadong mapili. Char! Joke lang.
And finally, ito na nga. So, ang aming binili ay frap and milk tea. Sinamahan na rin namin ng mini donut. At habang kami naghahanap ng aming mauupuan, nakita namin to. Nagvandal sa pader. Char! Pero ang ganda, ang ganda-ganda talaga ng drawing nila. Masyado ko na-appreciate. At ito na nga ang aming dinner. Mini donut, ang ating pantulak na milk tea and frap. And at the same time, bumili na rin kami ng rice at ulam para naman hindi tayo ganon magutom. Dahil nga wala kaming nahanap na upuan at lamesa, so dito na lang kami sa gilid ng stage or circle umupo para dito kami kumain. And at the same time, kami rin dito ay naghihintay ng fireworks kasi may fireworks display ng 8:30. And after ng fireworks, pumunta naman kami sa kabilang gate kasi dito ay merong mga kubo na pwede pa naming pagtambayan at the same time ay pagkuhaan ng litrato. Wow, litrato ng picture. Ang dami pa nga ditong tao. At doon sa right side na yon, yung may malawak na parang parking area, food court pa rin siya. And at the same time, yun nga, meron pa rin dito mga nagpe-perform like that to. And ito yung sinasabi kong kubo, which is floating kubo. Kasi nasa ibabaw siya ng dagat. Ayan, ang dami nga rin tao dito nagtatambay. Siyempre, kailangan since pumunta kami dito, libutin namin ang buong TLC Park. TLC Light Park. O, diba? Char! At yan na nga. Dahil time to go na. At magsasara na rin itong floating kubo. So, kailangan na namin lumabas. And at the same time, sarado na nga yung pintuan or yung gate. Ano bang tawag doon? Yung daanan, papasok. Sinaraduhan na rin nila. May tali na rin silang inilagay para wala na makapasok. Pahabol salita. So, this park is libreng pasyalan. Free entrance. At yun lang. Bye-bye!